SINAG, pinarangalan ng Pagkakaisa Award sa ginanap na A F P eighty-eighth Anniversary. Iginawad ng Armed Forces of the Philippines ang Pagkakaisa Award sa Solid Indigenous New Adventures Guide o SINAG noong eighty-eighth Founding Anniversary ng A F P sa General Headquarters, Camp Aguinaldo, Quezon City. Ang SINAG ay isang people's organization na kinabibilangan ng mga dating rebelde at taga-suporta ng communist terrorist groups na pawang mga katutubo mula sa Sitio San Pedro, Barangay Iba, San Jose, Tarlac. Nabuo at narehistro sa Department of Labor and Employment sa tulong ng Community Support Program ng third Mechanized Infantry Battalion, isang Operational Control Unit ng seventh Infantry Kaugnay Division, Philippine Army. Nagpasalamat si SINAG President Francis Lopez sa suporta at gabay ng kasundaluhan sa kanilang organisasyon at pagkilala sa kanilang kontribusyon, pangunahin ang pagsusulong ng lokal na turismo sa Tarlac. Binigyang pugay naman ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang malaking ambag ng SINAG sa tagumpay ng A F P sa kampanya nito sa kapayapaan at kaunlaran. Mula dito sa seventh Infantry Kaugnay Division, Philippine Army, ako si Lani Martinez Ancheta, ang iyong kaugnay.